Sayang ang R D na dala ng customer. Hindi naman pala R D ang may problema dito mga idol. Kaya tumatalon-talon yung kadena. So yun, what's up, what's up sa inyo mga Kalodi Cakes, at may pumunta po sa ating customer kasi nga po magpapapalit po siya ng panibagong R D. Ngayon po mga Lods, tinanong po natin yung customer kung bakit po siya magpapapalit ng R D. Nahihirapan daw pong itono at tumatalon daw po yung kadena dito sa sprocket. Bale mga idol, ito po pala yung lumang R D o yung stock na R D na nakalagay po sa bike ng customer. Ngayon po mga idol, ang sabi ko po sa customer, kung ito po yung ilalagay natin ay parehas lang po nitong Acera. Bali mga idol, yung po nakikita nyo na R D na yan na nakasalpak na po dyan sa mismong bike, ayan po ay naikabit na po natin at ayan na po yung dala ng customer. Bali ang stock nga pong R D ng customer ay ito nga pong Shimano Altus. Dito sa R D na to mga idol ay gumawa po tayo ng video. Ah, yung mga bagong lumalabas po ngayon ay mahihina na po yung spring ng R D. Hindi naman po natin sinisiraan itong R D na to, pero ayan po ay base lamang po sa experience namin dito sa shop. Yun naman po mga idol ay mangilan-ngilan lang po. Siguro meron po dito na naka-experience na rin po na nahihirapan din pong ito no, na kapag ganitong R D po yung kanilang ginagamit. Ang ibig ko pong sabihin dito mga lods, sa una po or bagong kabit lang, okay naman po at kahit paano naman po ay may totono. Kaso nga lang po, habang tumatagal, doon na po tayo nahihirapan magtono kasi nga po malambot yung spring. Pero hindi po natin yan nilalahat mga idol. Meron lang po talagang pagkakataon na talagang nakaka-experience po kami ng ganun. Pero para sa akin po mga idol, kung ako lang po yung tatanungin, mas okay po yung ganitong R D. Lalo na kung ganitong kalaki lang naman yung sprocket po natin. Kaya po niyan kahit yan po ay nine speed pa, kung ganyan lang din naman po kalaki yung sprocket na gagamitin sa ganyang R D. So yan mga idol, at ikinabit na po natin itong bagong R D na dala nga po ng customer. Kasi sayang din naman po at bigay din pa daw po ito sa kanya, sa ating customer. Ngayon po ay ipinatesting na po natin sa ating customer. Ngayon ang sabi po ng customer ay ganun pa rin daw po. At tumatalon-talon pa rin po yung kadena sa sprocket. Ngayon po mga idol, ang sabi ko po sa kanya, eh steady ko lang po muna ito sa apat na gear at wag muna po siyang magsiship. Tapos sa chainring naman po, doon ko naman po inilagay yung kadena sa may second gear o sa may panggitna na gear. Baka po kasi sa chainring din yung problema. Tapos mga lods, pinatesting po uli natin sa customer. Ngayon po, pagbalik ng customer, ang sabi ng customer, may problema pa rin at tumatalon-talon pa rin. Ngayon po, chinek ko po yung tono niya. Kapag wala pong nakasakay ay okay naman po at nasa tono. Tapos, dyan na po ako nagtanong sa customer kung may binago po ba siyang tono o may binago po ba siyang pyesa dito sa kanyang bike. Ngayon po, ang sabi ng customer, bago daw po yung kanyang sprocket. Tapos tinanong ko po kung bago po ba yung kanyang kadena. At ang sabi po ng customer ay luma na daw po yung kanyang kadena. Kaya mga idol, dun po ako napaisip na maaari pong sa kadena ang problema. Ngayon po mga idol, ito na po yung lumang kadena ng ating customer.
Kung titingnan po natin ay halos bago pa rin po itong kadena na ito. Kaya hindi ko rin po in-expect na wala pong binago na pyesa dito sa bike ng ating customer. Ngayon po mga idol, at itinono na po uli natin. Tapos saka po uli natin ipinatesting sa ating customer. At yun na nga po mga idol, okay na po. Sa kadena po talaga ang problema.